Haluin na natin.
Bakit ka ba nagluluto ng pansit?
Kasi po, three months ni B B Jisian. Ayan po.
Usok-usok.
three months ni B B Jisian. Kompleto na po yang lahok. Sarap na ito mga tol.
Mahal, harap.
Sarap na ito mga tol. Ayan, mga tol, lagay na natin yung gulay. Ayan. Gulay ng ating pansit. At uh, mikos-mikos natin. Mikos-mikos natin mga insan. Ayun oh, daming gulay oh. Sarap mga tol oh. Gulay oh. Ang sahog po natin is uh, isang buong manok lang po ang sahog natin. Ito po yung sahog natin oh. Ayan guys oh. Kinain na ng pusa eh, kaya ganito na eh. <laughs> So yun mga tol, magtaka kayo kasi walang kikiam. Ay, parang ayaw ko sa kikiam eh. Mas gusto ko yung gulay ganyan. Hmm.
Half cook lang. Harap.
Okay na mga tol. Takpan natin at uh, eh, kunting ano lang, babaan natin yung apoy. Mababa na po ang apoy. Ayan, takpan na natin mga tol. So yun mga tol, haluin natin ulit. Mix-mikos. Ayan, nilagyan natin ng kunting tubig kanina. At uh, medyo masyadong dry. Para maluto-luto naman yung gulay. Ayan. So halo lang natin. Ayan, pwede na to. Yo, sarap. Sarap na mga tol. Ating pansit.
O, layo mo kamera, pati ako, sama mo. Yan mga tol, oh. Sarap. Tikman natin mga tol. Sarap. Okay na.